Ipasok yung ano mo.
Kamay.
Ang kamay mo. Tignan mo muna, silipin mo.
Isait sa daan.
Saan ba yung ano mo? Balik, baliktad yung ano mo. Baliktad. Ito yung pikit mo, yung kaliwa. Ito, ipikit mo itong kaliwa. Yan. Tapos dito ka tumingin. Pasok mo pa yung ano, kahit mga two inches lang, ganyan. Para, tignan mo yung maliwanag. Ha? Pikit mo yung kaliwa.
Hindi, hindi man ako marunong dito.
Ha?
Dito ako marunong.
Ah, dapat dito ka.
Oh, baliktad ka, bibi.
Oh, kaliwete.
Ana.
Hindi, awa mo.
Ayos tira ha.
Balik na yung imuman day.
Sige na.
Baliktad man. Pag ganyan, dapat dito ka. Ito yung ano mo, kaliwa, yung ano mo.
Okay man.
Okay ra.
Oh, di siguro di ka kasait, Je.
Sige. Tuwayan ko no. Ituwa ko no to. Basta musod sa puti lang. Ayaw lang to sentro. Oh. Wala man. Ay, pagkalabit mo, palotro mo. Ayaw, yung ayaw, ayaw tangtangang mata nimo tanaw sa ano.
Ayog hawa dayon.
Oh, ini, di ba nakana ka, nakasight ka? Oh. Relax ba? Ayaw sige pagdali. Ha? Ayaw sige pagdali, tira. Hinay naman yung trigger, full trigger ba yung ano?
Sodwa.
Wala. Wala lisod, wala.
Kinahanglan nagkatong cross magtungod sa usa ka cross.
Nga naman.
Sight man to mo toy kuan.
Sa kani kay mataas man, kani kay mabubo man ito man yung matira.
Yeah.
Ay.
Basta sentro na itong ano, katong puti.
Pareha na nang mag-snipe ka sa cellphone.
Oh, oh. Sentro nimo tong puti. Katong naituldok. Nasa center. Yun. Suod na. Ayun o. Tapad sa sa ano, Lilia. Kita niyo ba? Kita niyo ba? Natapad sa, sa doon sa sentro.
Ing ato dapat katong tungod ang X.
Oh. Di ba?
Mo toy center jud, snipe.
Oh, suod lagi. Ha?
Gilid kita maputi, sentro.
Oh. Gilid.
Pagila ay tang gilid na bago ba babo.
Da, kin kin kalibutan di tirahin mo ulit. Dahan-dahan lang. Sentro.
Dapat.